Ito tayo ngayon guys, kasama ko si tatay po. Meron pong mga ipapaabot si tatay. Marami din pong mga tao na gustong makaalam kung ano po ang mangyayari sa ating bansa. At saka kung totoo po ba na tutulong ang Amerika. Kaya ito na po ang request ninyo. Uh, kaibigan, tay, naparito tayo. Marami pong uh, gusto uh, gusto nilang malaman eh kung ano po ba talaga. Kung sakali po ay lusubin po yung Pilipinas, uh, totoo po ba na mayroong uh, bansa, taga-ibang bansa na tutulong po dito sa atin tulad po ng Amerika, tutulong po ba sila na tayo ay uh, ipaglaban kung sakali man na lusubin po ang Pilipinas sa China? Gusto po natin malaman din, gusto ko rin malaman kung totoo po ba na unungan ba ta, no? Guys, ito po, matagal na po pala tayo na binabantayan, no? Sa totoo lang, tutulong po sila guys. Kung wala po ang Amerika po ngayon sa atin na nagbigay po ng simpatiya, wala na tayo ngayon guys, pulbos na tayo. Yun po ang sabi ng ating kaibigan. Tay, kung sakali, no, na kung lusobin, mangyari po yung kaguluhan dito sa Pilipinas, nakita po ba ninyo na talagang uh, totoo ang pagtulong po nila? Maraming salamat po guys, no? Napaka ano, napakaswerte natin dahil po ay mayroong uh, ibang taga-ibang bansa na tutulong na malakas, no? Malakas sila po guys. Sila po talaga ang nakapag uh, bigay po ng ano, uh, uh, tawag ani, sila ang nag uh, hatag sa tuah na tayo ay mapapanatili, mapapanatili ang ating uh, bansa na walang nakapagbigay uh, po ng uh, paglusob, kaguluhan taga ibang bansa tulad po ng Israel at saka doon sa sino yung mga kalaban po nila sa Hamas, di ba? Kung wala ang Amerika guys, matagal na po tayo pinulbos, sabi po ng ating kaibigan. Kaya maraming salamat sa lahat po ng makapanood nito. Huwag po tayo palang matakot, no? Meron pong ipapabot si tatay po ngayon guys, na alam po niya na maranasan po natin ang mga kaguluhan at mga problema, pero napakaganda po ang balita ngayon na ipapaabot po niya. Ano po yan, tay?
Sinong tao po yan? Totoo na? Laka guys. Sabi po ng ating kaibigan, maghintay tayo sa two thousand twenty-eight. Mayroon po silang prediction ngayon guys, na makapagbigay po ng uh, magandang kinabukasan sa mga kabataan na ngayon ay yung mga next generation, no? Napakaswerte nila. Dahil po, maranasan man natin po ang mga problema, kalamidad, mga kagagawan po ng mga tao, ng mga demonyo dyan na sinasaniban. No, <clears throat> nakita ng ating kaibigan guys, hinulaan po niya na mayroong tao na makapagbigay po ng pangangailangan po ng bansa natin. Gusto po natin malaman tayo kung sino po yung tao na yan. Taga saan po ba yan? Taga, taga dira ba na? Tinuod yun atay. Ito po talaga yung nakikita ninyo. Malaking tulong po yan kapag ito ay uh, makapasok dito sa atin. Sana po hindi po yan uh, pang-i-scam. Sa tingin po ninyo. Guys, hindi po yan scam guys, no? May plano na daw yung isang tao taga ibang bansa, no? Nagplano po daw ngayon na meron po siyang gagawin dito sa ating uh, bansa guys, na <clears throat> matulungan po ang sambayan ng Pilipino. Na meron pong isang tao na magbigay po sa atin ng mga gagawin na mga, anong tawag dito? Anong tawag dito tay? Para marami pong makapasok ng mga tao na walang trabaho ngayon. Malaking tulong po ito. At saka magbabago po ang ating takbo ng ating bansa. Hindi po maghirap kapag ito ay uh, ma makapasok dito. Wow, grabe. Ito na siguro ang sinasabi noon guys, no? Ah, makaranas man tayo ng mga pighati at saka karanasan po natin yung paghihirap. Pero sabi ng ating kaibigan Itiit, meron kayong ah, masasagupa pa na pinaka maganda na hindi po nyo inaasahan dito sa inyong bansa kapag ito ay makapasok na dito. No, sana po ay hindi po ito madlangan guys, dahil po alam po ninyo na marami po talagang scam. Pero nakita ng ating kaibigan, totoo po ang kanyang uh, plano ngayon, no? Uh, giistadihan na ni guys. Ito, ito po ang sabi ng ating kaibigan, paminawan ninyo maayo.
Wow. Yun. Murag madayon na yun guys, no? Makaranas po tayo ng mga magagandang ano uh, kaginhawaan dito sa ating bansa kapag ito ay makapasok dito sa atin, no? Bilyonaryo itong tao, sabi po ng ating kaibigan. At saka kilala din itong tao. Pero hindi po daw niya sasabihin dahil po ay baka po ay uh, marami pong uh, magagalit sa atin. Uh, ito ay uh, ano uh, lalo na po ngayon na sinasabi po nila, pick po, pick. O, pick po yung mga ipinapaabot ng kaibigan natin. Basta ito po, tandaan po ninyo, two thousand twenty-eight, sabi ng ating kaibigan, mayroong taga-ibang uh, bansa na makapasok po dito na makapag uh, bigay ng tulong sa mga nangangailangan po ng trabaho. Mala, maraming ma, ano dito, uh, matulungan. Kaya abangan na lang po natin guys, no? Ayaw po namin banggitin kung sino pong tao ito na nakikita po ng ating kaibigan na makapagbigay po ng magandang uh, proyekto dito para sa Pilipino. Kasi kilala po daw ito. Tay, ano po bang mga negosyo nito, tay? Mm, sige, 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 hindi natin bang bang banggitin, no? Abangan na lang po natin guys, ha. Basta makaranas po tayo ng uh, kaginhawaan. Kaya nagpapasalamat po tayo dahil po ay pinapauna ng ating kaibigan ngayon na meron pala. Hindi po tayo dapat, mga magulang, hindi po tayo dapat na ma-discourage ngayon. Lalo na yung mga anak po natin na maliit pa. Sila po ay makakasagupa pa ng mga magagandang uh, pamumuno uh, sa susunod, no? Sana po ay kung sino man po yung uh, nagplano dito sa atin ng mga taga-ibang bansa na totoong tao na nagmamalasakit para matulungan ang ating bansa, ay sana po ay hindi po hadlangan, no? At sana po ay wala pong uh, gagamit sa kanya ng mga politiko. Kasi kapag gagamitin sa politiko, it, ibu, uh, ibig sabihin dito ay magulo pa rin, no? Salamat tayo sa ipinabot po nyo ng mga advance, ha? At least po ay, ay maano natin, uh, maipaglaban po natin yung uh, ano natin sa kahit po may mga problema po tayong uh, hinaharap ngayon, no? At least po yung mga kabataan natin na uh, mayroon pang uh, magandang uh, kinabukasan, no, sa susunod na taon pa. Kaya salamat po sa pagbigay po ng inspirasyon sa mga tao taya na mayroon pa pala na makapag-ahon sa atin guys. Sa lahat po ng mga mahihirap dyan, no? Magtiis kayo. Yun po talaga ang sabi natin kaibigan. May darating na magandang kinabukasan.